Uy!
Oo, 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 oo. Saan napunta mo?
Ano saan napunta mo? Isasara ko lang tong pinto. Hindi naman ako aalis.
Anong hindi aalis?
Oh, bakit?
Uy, aalis ka, isama mo ako.
Ba't sasama kita? Hindi ako aalis.
Anong hindi? Yung mga style mo.
Oh. <laughs> Ayos ka, Katerina, ha? Tamang hinala ka na naman, ha?
Uy, naku.
Isinara ko lang yung pinto, tapos oh, sabi mo, aalis ako.
Oh. Oh, tingnan mo, oh.
Oh, ano?
Oh, bagong ahit ka.
Oh, ayan na naman kung bagong ahit ako.
Bagong ahit, ikaw eh, may pupuntahan ka.
<laughs> Saan naman ako pupunta? Kainaman ka naman.
Ayaw mo lang akong isama, mga style mo.
Nag-ahit lang ako, mahaba na kasi. Ito, masyado kang duda.
Talaga.
O bakit? Sa palagay mo saan ako pupunta?
O, bumalik ko sa'yo, ayaw, ayaw mo kasama eh. Siguro may pupunta kang mga babae, no?
<laughs> Oo, oh, oh, Katerina, oh.
Oo.
Ang pogi ng asawa mo, para mong babae. <laughs> Pinatatawa mo ako dun, ha. Nag-ahit lang ako kasi ang haba-haba na. Mukha na akong ermitan yung awan. Kuy, kainaman ka naman.
Oo, mga style mong yun.
Do, isip mo, dumindum eh. Kainaman ka. Porket nandito ako.
Oo, palabas ka na.
Aali, pa, pa, paano, paano ay nakabukas tayo ito ay?
Nahuli lang kita.
Kaya sinara ko, kainaman ko naman, Diyos ko.
Ako naman.
Wow! Yeah, ayusin mo yung isip mo. Wala mo, ako, magbababae pa ba ako? Itsura ko ito, magbababae pa ako. Ay, kainaman ka.
Ay, nako.
Sauce! Oh, ano na naman yung napansin mo?
Yan, yan damit daw. Ibang damit mo.
Oh!
Eh, hindi naman ganyan yung suot mo pag dito lang sa bahay. Ako, saan nga yung punta mo?
<laughs> Hindi nga ako alis. Ay, ikaw masyado kang...
Ay, ba't ganyan yung suot mong damit?
Oh, bakit? Masama ba magsuot ng ganitong damit? Sumasabihin na naman ng mga nanonood sa iyo. Lagi na lang paulit-ulit yung damit ko. Nasuot ako ng bago. Tapos ngayon, pag-iisipan mo ako ng masama.
Eh, hindi ka naman naggagaganyan dito sa bahay eh.
Oh, <laughs> nag, nagdamit lang ng ganito eh.
Ay, nako.
Kinamang ka.
Yan ko lang nakita yan.
Ay, bagong bili ko nga ni ito. Kararating lang, baga, kahapon.
Ay, nako.
Pasaway ka. Ting- Ganda-ganda nga nung tela, oh. Tingnan mo, oh. Oh, cotton. Ang lambot sa katawan. Ano, ang ganda ng fit, ano.
Buti may nagkasya sa'yo.
Oh. Aba, syempre, plus size to eh.
Ako eh, gin inaano mo ha?
Ano, <laughs> ano?
Saan nga ang punta mo?
Wala nga ni. Kung ikaw masyado ka namang, kung dito ako uupo. Kung ito ako, duda ka na naman, kailangan mo ka. Hindi ako aalis, dito lang ako. Ito, bantayan mo yung pintuan para hindi ako makaalis. Kailangan ka. Kala mo, nagdamit lang ako ng bago. Aalis na agad. Saan ba naman ako pupuntang ganyan nag-iinulan na?
Oo, yung mga ganyang paulan-ulan, sarap gumala.
<laughs> Nako. Ay ano, kukubarin ko na ito para hindi ka maniwala hindi ako alis. Kailangan ko naman.
Dito masarap mag-iinom.
Mag-iinom.
Oh, tapos may babae pa. Oh.
<laughs> Onip na yan. Hindi ba pwedeng magpa... mag-ayos man lang ako kahit nandito ako sa bahay, hindi yung paulit-ulit na damit. Oh, minsan na lang magsuot ng magandang damit. Napagbintangan pang aalis mong babae. Nako, tigil. Eh, hubarin ko na. Huwag na to. Ganda-ganda pa naman itong damit na ito. Oh, ang lambot-lambot sa katawan.
Ang style mo yun.
Oh, pinamang ka.
Hindi, hindi kita, hindi ako alis dito.
Tamang duda na naman.
Talaga.
Sauce. O siya, huhubarin ko na para maniwala kang hindi ako aalis.